Welcome back mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing series na naman tayo. Kamusta kayo mga buddy? Ayan, medyo matagal-tagal yung pinagpahinga ng yung pahinga natin mga buddy. So, hindi nyo ba ako ika-congratulate? Ang tawag dito? <laughs> Nabubulol na ako. Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta dito sa channel natin. And then, happy 1,000 subscriber na sa atin mga buddy. Ayan, maraming salamat. Kung wala kayo, wala ako dito ngayon. Ayan, pagsisikapan ko na ayusin yung mga videos natin. Ayun, mag-upload tayo daily kung kaya. Ayan mga buddy. So, ayan. Ano naman tayo dito? Unboxing series naman tayo. Part ng GY6. Pero nag-order tayo kay Shopee ng pang Mio i125. Kung parang knowing na ano siya, na M3, Mio M3. So, unboxing natin to. So, nabili natin sa halagang kayo ng humusga mga buddy. So, gamit lang tayo ng gunting. So, excited na ako mga buddy kasi yung ating bell, na groove bell, clutch bell pala to, clutch bell na ano. So, hindi nyo natatanong, yung clutch bell ng Mio ay pwede sa ating GY6. Ayan, ito yung brand na napili ko mga buddy. Medyo hindi siya masyado budget friendly pero parang nasa gitna siya mga buddy. Nasa around of 600, mga ganon. So, ang pangalan ng ating clutch bell, comment down below mga buddy kung meron kayong ganito mga buddy ah. Clutch bell natin, Speedline. Ayan. Brand niya ay Speedline. Ayan. Ayan, pang Mio M3. Mio i125 Speedline. Ayan. Okay. Ayan. So, unbox na natin. Maraming salamat sa bubble wrap at hindi nasira yung box. Ayan, naka-pine groove. Ayan yung itsura ng ating bell. Lighten na siya, lighten. Open na natin dito mga buddy. <clears throat> Grabing ulan ngayon mga buddy, no? Ayan, naka-pine groove.
Pero sa tingin ko parang hindi siya masyado naka ano, parang may uka-uka dito. Parang iba yung pagka-groove dito sa may ano, gilid. Ayan. So, ito yung ating pang Mio M3 na groove. Ayan, may pangalan nilang Speedline. So, sana hindi mabengkong agad. Unlike sa ating ano, siguro ano, ito mga buddy, oh. Ayan, may mga spot-spot na ano, na weld tawag dito. Yan yung ano, tawag dito. Yan yung nagpe-prevent or yan yung parang silencer. Yeah. Yun. Kasi kapag wala to, ganito lang, maingay to mga buddy. Yan. Okay naman, shout out sa seller. Okay naman yung ano. So, itatry na natin bukas itong quick groove na clutch bell na pang M3. Ito ilalagay natin to sa ating GY6 na motor kay Red. Ayan. Kilala nyo ang ating motor na pangalan si Red, ang Rusi 125 natin mga buddy. So may example ako dito, yung ano, ititimbangin natin kung ilang kilo to. So kukuha tayo ng tawag dito, timbangan. At ayan mga buddy, yung ating timbangan, nakaset na yan sa 0. So titimbangin na natin yung ating Speedline na clutch bell. So nasa tawag dito, 716 grams mga buddy. So medyo mabigat siya. Parang nasa gitna siya. Yung ano, yung parang racing, pang full racing, stock, tapos nasa gitna yung ano, yung kanyang, kumbaga yung kanyang bigat. Pwede mo na rin ito maano, hindi ko rin ina-advise na pang GT use to, pero yung iba kung di naman masyadong rat-rat na rat-rat yung kanilang ano, pagpiga ng throttle ay okay lang yon. So ito yung ano natin mga buddy. Ito yung ano, yung clutch bell naman na stock. Ayan o. Ito yung clutch bell na stock natin. Makikita nyo, parang ano, parang parehas. Yan. Yan. Kita nyo ba mga buddy? So, titimbangin natin yung stock.
Ayan, nasa 780 grams mga buddy. Compare natin ulit sa ating, ayan, almost mga 60 grams yata yung difference niya. Pero sa titingnan nyo mga buddy, parang stock rin yung itsura niya. Bale, yun ito, yan. Tapos may ano na siya. Parang nilagyan lang ng design dito. Yan, triangle. Tapos dito, oblong. Ayan, parang ganyan. Parang stock rin ng ano, ng <clears throat> GY6 to. Itong stock ng GY6, ito pang M3 to. Yan. Pero hindi rin ina-advise ng ano, ng ibang mga mekaniko na gamit kayo ng ano kasi parehas ganito ganyan. Pero sa akin mga buddy, nag-i-explore lang tayo mga buddy kung saan tayo komportable. Ayan. So ito, ito-try natin to bukas. So yun yung comparison nila. Ayan. Para magkatulad lang. Ayan. Ito prevent, ano to, para to sa ano. Sabi nila para to sa soundproof kumbaga. Ayan. Yung iba kasi lighten, walang ganito, na ano siya eh, na maingay. Ayan. Ayan. Kadalasan yan mga buddy sa mga racing. Kasi pag isang gamit lang yan, 1 round, 1 round, 3 hit, 3 hit, 2 hit, oh, ayan, iba 1 hit. Ayan. Pero magkatulad siya mga buddy, oh, para magkatulad. Siguro magkatulad lang yan. Pero shoutout nga sa seller, maraming salamat sa maayos na dumating. Sana tumagal to, yung ating bagong clutch bell na ilalagay natin sa ating GY6 125 mga buddy. So yan yung, yan, parang stock bell siya na niregroove tapos nilighten. Okay, ng konti. Comparison lang. Yan. Ayan mga buddy. So, maraming salamat sa inyong panunood mga buddy. And then, shoutout nga pala sa ating 1,120 subscriber ngayon. Shoutout sa inyo mga buddy. Ayan. So, tandaan nyo guys, pag gumamit kayo ng groove na ano, dapat hindi malambot yung clutch lining ninyo. Okay mga buddy? So, kasi ako naka-gecko ako kasi mga buddy. Gecko na pang NMAX yung ating ginamit na clutch lining. So, kapag stock naman, kung all goods ka naman sa stock, stock rin yung ano, clutch lining. Ayan. Clutch bell, stock, and then clutch lining, stock din. Kung hindi naman kayo sakto lang yung takbo nyo, okay na kayo sa stock. Stock is good. Pero kung gusto niyo medyo may performance, ayan, may alikabok na yung ano natin, yung kamay natin. Gusto niyo medyo may performance, Na pumipiga kayo ng throttle nyo ng hanggang 70 to 80, pwede rin to. Okay? So, ayan mga buddy, maraming salamat sa inyong panonood and salamat, maraming salamat talaga sa lahat na nag-subscribe sa akin at umabot tayo ng 1,000 subscriber this month. Ayan, I hope nga magtuloy-tuloy tayo dito mga buddy at aabutin natin naman yung ating 4,000 watch hour mga buddy. And see you in the next vlog mga buddy. Maraming salamat and out.